Sa bawat yugto ng ating buhay, lagi tayong inilalagay ng panahon sa dalawang uri ng daan. Ang isa ay ang daan ng pag-aaksaya, kung saan ang tao ay nabubuhay lamang sa kasalukuyan nang walang malinaw na direksyon, inuuna ang pansamantalang aliw at hinahayaang maglaho ang oras na hindi na muling maibabalik. Ang isa naman ay ang daan ng disiplina at tamang asal, kung saan ang bawat maliit na kilos ay may kahulugan at ang bawat pagpupunyagi ay nagiging pundasyon ng hinaharap. Ang tanong ay hindi kung anong daan ang gusto mo, kundi kung anong daan ang pinipili mo araw-araw sa pamamagitan ng iyong ugali. Ang kasaganaan ay hindi biyayang basta nalalaglag mula sa langit, ito ay bunga ng wastong asal at matatag na pananaw. Ang tao na walang disiplina ay maaring magkaroon ng pera ngunit ito ay lilisan at hindi mananatili. Ang tao na may tamang pag-uugali ay maaring magsimula sa kaunti, ngunit ang kanyang kayamanan ay unti-unting uusbong at sabay nahuhubog ng kanyang pagkatao. Ang pera ay hindi lamang isang bagay na hawak sa kamay, ito ay isang lakas na sumusunod sa sinumang may kakayahang pangalagaan ito. Ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa dami ng iyong ari-arian o sa kinang ng iyong kayamanan. Ito ay nakikita sa anyo ng iyong asal, sa kapangyarihang mapigil ang sarili, at sa pananaw na kayang tumanggap ng hamon ng walang pagdaing. Ang ugali ang ugat ng lahat ng uri ng pag-angat. Kapag matuwid ang iyong asal, susunod ang kayamanan at higit pa roon, susunod ang kapayapaan ng loob. Sabi nga ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang siyang bumabalisa sa atin, kundi ang ating paghatol sa mga bagay na iyon. Kung gayon, hindi ang kakulangan, hindi ang kahirapan, at hindi ang pagsubok ang tunay na hadlang sa atin. Ang tunay na hadlang ay ang maling pagtingin at ang maling pag-uugali na pumipigil sa atin na makakita ng oportunidad sa gitna ng unos. Ang taong may tamang asal ay makakakita ng liwanag kahit sa dilim, habang ang taong puno ng inggit, katamaran at kawalan ng pagpipigil sa sarili ay mawawala kahit nasa gitna na ng pagkakataon. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Matapos nating maunawaan na ang ugali at pananaw ang tunay na batayan ng pag-angat, dumako naman tayo sa mga asal na siyang nagiging magneto ng kasaganaan. Sapagkat ang pera ay hindi hinahabol tulad ng isang anino, ito ay kusang lumalapit sa sinumang may tamang pamumuhay. Ang mga susunod na ugali ay hindi lamang simpleng payo, ito ay mga gabay na hinubog ng karanasan at karunungan, mga prinsipyong matagal nang napatunayan na kayang baguhin hindi lang ang iyong bulsa, kundi ang mismong landas ng iyong buhay. Number one, disiplina sa sarili.
Sa lahat ng ugali na kailanman ay maaaring hubugin ng tao, ang disiplina sa sarili ang pinakapundasyon, sapagkat ang tao na walang disiplina ay parang mandirigmang walang sandata, madaling magapi ng tukso at panghihina. Ngunit ang tao na marunong mamuno sa kanyang mga pagnanasa at marunong pigilan ang sarili sa labis na luho ay nagiging tunay na malaya. Ang kalayaan ay hindi ang paggawa ng lahat ng gusto, kundi ang kakayahang piliin ang nararapat. Ang taong may disiplina ay marunong maghintay. Hindi siya natitinag ng tukso ng mabilis na aliw o panandaliang ginhawa. Alam niya na ang tunay na tagumpay ay bunga ng mahabang proseso at paulit-ulit na pagpili sa tama kaysa madali. Ang kanyang oras ay hindi ginugugol sa walang kabuluhan, bagkus bawat sandali ay ini-invest niya sa mga bagay na magbubunga ng mas malaki sa kinabukasan. Kung kaya't ang maliit na kita ay nagiging puhunan, ang maliit na ipon ay lumalago at ang pangarap na malabo ay nagiging malinaw na direksyon. Kung ang tao ay walang disiplina, kahit gaano karami ang perang dumaan sa kanyang mga kamay, ito'y maglalaho na parang usok. Ngunit kung siya ay may tamang asal, kahit kaunti lamang ang kanyang hawak, marunong siyang maglaan, mag-ipon at magparami, tulad ng isang magsasakang nagtatanim. Hindi siya naghahabol ng ani sa iisang araw. Alam niyang bawat binhi ay nangangailangan ng panahon, araw at pag-aalaga bago ito maging bunga. Sabi nga ni Seneca, walang tao ang nagiging marunong nang hindi muna naging disiplinado. Ang katalinuhan ay hindi natatagpuan sa dami ng kaalaman, kundi sa kakayahang ipatupad ito sa tamang oras at sa tamang paraan. At dito pumapasok ang disiplina. Ito ang haligi ng lahat ng pag-unlad, ang bantay ng ating mga pangarap at ang tagapag-ingat ng ating hinaharap. Kung nais mong makakit ng pera at makamtan ang pag-angat, ang unang hakbang ay hindi sa negosyo, hindi sa oportunidad, at hindi sa koneksyon. Ang unang hakbang ay ang pamumuno sa iyong sarili. Sapagkat ang taong hindi marunong mamahala ng sarili ay hindi kailanman makakayanan ang pamamahala ng mas malalaking bagay. Number two, konsistensya sa bawat gawain. Ang disiplina ay siyang unang hakbang, ngunit hindi ito magiging ganap kung walang kasamang konsistensya. Maraming tao ang marunong magsimula, ngunit kakaunti lamang ang marunong magpatuloy. Ang apoy ng inspirasyon ay madaling magningas, ngunit kung walang patuloy na paglalagay ng panggatong ito, ay unti-unting namamatay. Ganyan din ang buhay. Hindi sapat ang isang araw ng sipag at hindi sapat ang isang linggo ng pagtitiyaga. Ang tunay na pag-angat ay bunga ng paulit-ulit na pagkilos araw-araw.
Kahit sa oras na nakakapagod at tila walang nagbabago. Ang taong may konsistensya ay parang ilog na dumadaloy. Hindi ito humihinto kahit gaano kaliit ang agos, ngunit sa paglipas ng panahon kaya nitong bumutas ng bato. Ang maliit na hakbang na ginagawa araw-araw, kahit gaano kaliit sa paningin ng iba, ay nagiging dambuhalang tagumpay kapag pinag-isa sa pagdaan ng panahon. Kaya nga ang konsistensya ay parang lihim na sandata na tahimik ngunit makapangyarihan. Kung ang disiplina ay ang kakayahang simulan at pigilan ang sarili sa maling gawain, ang konsistensya naman ang kakayahang manatili sa tamang landas hanggang sa marating ang dulo. Ang taong marunong maging konsistente ay hindi natitinag ng pansamantalang kabiguan at hindi siya napapahinto ng kahirapan o pagod dahil alam niyang ang bawat araw ng pagpupunyagi ay isang hakbang palapit sa tagumpay. Sabi ni Marcus Aurelius, ang tagumpay ng buhay ay nakasalalay sa maliliit na bagay na inuulit ng may tiyaga at pagpupursige. At tunay nga, hindi isang dakilang gawa ang nagtatayo ng kayamanan o kasaganaan, kundi ang paulit-ulit na paggawa ng maliliit, ngunit tamang bagay. Ang pagtitipid araw-araw, ang pag-aaral kahit walang nakatingin, at ang paggawa ng tama kahit walang pumupuri ay nagiging haligi ng pag-angat. Kung nais mong makaakit ng pera, huwag kang umasa sa biglaang swerte o sa mabilisang paraan. Ituon mo ang iyong sarili sa pagkilos ng tuloy-tuloy, sa paggawa ng maliit na hakbang araw-araw, at sa pagtatayo ng pundasyong hindi matitinag ng panahon. Sapagkat ang konsistensya ay hindi lamang gumagawa ng yaman, ito rin ang humuhubog ng matibay na pagkatao. Number three, tamang pagpapahalaga sa oras. Ang oras ang pinakamahalagang yaman ng tao. Hindi ito nabibili, hindi ito naipapamana at kapag nawala ay hindi na muling maibabalik. Ang bawat sandali na nasasayang ay isang pagkakataon na nawala ng tuluyan. Maraming tao ang nag-aaksaya ng oras sa walang kabuluhang gawain, sa mga bagay na walang silbi, o sa palaging paghihintay na may susunod na pagkakataon. Ngunit ang tao na marunong magpahalaga sa oras ay nagiging malaya mula sa pagkakakulong ng kawalang saysay at natututo niyang gamitin ang bawat minuto upang hubugin ang kanyang buhay at hinaharap. Ang mga mayamang tao at matagumpay na individual ay hindi nagiging ganito dahil sa swerte lamang. Ang kanilang sikreto ay ang kakayahang tingnan ang oras bilang kayamanan. Ang bawat oras ay isang pagkakataon, bawat sandali ay isang butil na pwedeng maging pundasyon ng malaking tagumpay. Ang taong marunong maglaan ng oras para sa pag-aaral, pagpapalago ng kaalaman, paggawa ng plano, at pagkilos ay siyang tunay na may kapangyarihan. Ang bawat hakbang na ginagawa niya, kahit maliit, ay nagiging hakbang patungo sa pag-abot ng kanyang pangarap.
Kapag hindi pinapahalagahan ang oras, ang bawat hakbang ay nauuwi sa walang saysay na pag-ikot. Ngunit sa tamang pagpapahalaga, ang bawat kilos, bawat plano at bawat desisyon ay nagiging bahagi ng mas malaking larawan ng tagumpay. Ang oras ay hindi lamang instrumento para sa yaman. Ito rin ay guro na nagtuturo ng disiplina, konsistensya at malinaw na pananaw sa buhay. Sabi ni Seneca, hindi natin kontrolado ang haba ng ating buhay, kundi ang paggamit natin sa oras na ibinigay sa atin. Ang kasabihang ito ay paalala na ang buhay ay hindi lamang sinusukat sa dami ng taon kundi sa lalim at kabuluhan ng bawat sandaling ginugol. Ang bawat minutong ginugol ng may layunin ay hindi nasasayang. Ito ay nagiging hakbang patungo sa kasaganaan, kaalaman, at tunay na pag-unlad. Ang tamang pagpapahalaga sa oras ay hindi lamang nakakatulong sa pag-akit ng pera, kundi sa paghubog ng pagkatao. Ang isang tao na marunong maglaan ng oras para sa mahahalagang bagay ay mas matatag sa harap ng pagsubok, mas malinaw sa paggawa ng desisyon, at mas maayos sa pagbuo ng plano. Ang kanyang buhay ay isang maayos na orkestrasyon ng mga hakbang kung saan ang bawat kilos ay may dahilan at ang bawat sandali ay may halaga. Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, magsimula sa pagpapahalaga sa oras. Gamitin ito sa tamang paraan, iwasan ang pagpapaliban, at ituon ang lakas sa mga gawaing magbubunga sa hinaharap. Sapagkat ang bawat minutong ginugol ng wasto ay hakbang patungo sa yaman, kasaganaan at kapayapaan ng isip. Sa oras na ito ay pinapahalagahan, ang pera at tagumpay ay hindi lamang darating. Ang buhay mo ay magiging mas makabuluhan at may direksyon. Number four. Pagiging responsable sa sariling aksyon. Ang tunay na kapangyarihan sa buhay ay nagsisimula sa pagtanggap ng buong responsibilidad sa bawat aksyon. Ang taong laging nagbabalik ng sisi sa iba, sa pagkakataon o sa swerte, ay tulad ng barkong lumulutang sa dagat ng walang timon. Walang direksyon ang kanyang buhay at ang kanyang yaman ay madaling mawala. Ngunit ang taong marunong tanggapin ang pananagutan sa kanyang desisyon at kilos ay may kakayahang hubugin ang sariling kapalaran. Ang responsibilidad ay hindi lamang tungkol sa mga malalaking bagay o sa mga mahahalagang desisyon. It kilos at sa bawat pagpili. Ang isang simpleng aksyon na ginagawa ng may tamang intensyon at pananagutan ay nagiging pundasyon ng mas malaking tagumpay. Ang taong may pananagutan ay hindi natatakot sa kabiguan, bagkus ay itinuturing ito bilang guro na nagtuturo kung paano maging mas mahusay sa susunod.
Kapag ang isang tao ay marunong humawak ng responsibilidad, nagiging maayos ang kanyang relasyon sa pera at kayamanan. Hindi siya basta gumagastos ng padalos-dalos. Hindi siya nalulunod sa utang at hindi siya umaasa sa pagkakataon lamang. Ang bawat hakbang sa kanyang buhay ay pinag-iisipang mabuti at ang bawat desisyon ay may malinaw na layunin. Ang responsibilidad ang gumagabay sa kanya upang hindi maligaw sa gitna ng tukso at hindi mawala sa daan patungo sa pag-angat. Sabi ni Epictetus, ang kalayaan ay nagsisimula sa kakayahang mamuno sa sarili at tanggapin ang pananagutan sa bawat aksyon. Tunay nga, walang sino mang tao ang tunay na malaya kung hindi niya kayang pangasiwaan ang sariling desisyon. Ang yaman ay sumusunod sa taong may kakayahang pangalagaan at pangasiwaan ang kanyang buhay ng may pananagutan. Ang pagiging responsable ay hindi lamang nakakaakit ng pera. Ito rin ay nagdudulot ng respeto mula sa ibang tao, nagtuturo ng disiplina at nagbubukas ng pintuan para sa mas malaking oportunidad. Ang taong may pananagutan ay maasahan, maingat at may kakayahang planuhin ang bawat hakbang patungo sa layunin. Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, simulan mo sa pagiging responsable sa bawat aksyon at desisyon. Huwag ilihis ang sisi sa iba at harapin ang bawat hamon ng may tapang at malinaw na pananaw, sapagkat ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay, kundi sa kakayahang pangasiwaan ang sarili at ang buhay na ipinagkaloob sa iyo. Number five. Pagkakaroon ng malinaw na layunin. Walang taong makakarating sa tamang destinasyon kung wala siyang malinaw na direksyon. Ang mga pangarap na malabo, ang mga hangarin na hindi malinaw, at ang buhay na ginagabayan ng alinlangan ay katulad ng barko na naglalayag sa dagat ng walang timon. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay nagbibigay ng focus, nagiging gabay sa bawat kilos, at nagpapasigla sa bawat hakbang na ginagawa sa kabila ng pagod, kabiguan o tukso. Ang taong may malinaw na layunin ay alam kung saan pupunta at kung paano mararating ang kanyang destinasyon. Ang bawat desisyon ay sinasalamin ng layuning iyon. Ang bawat aksyon ay nagiging hakbang patungo sa kanyang pangarap. Kung ang layunin ay mali o malabo, ang bawat hakbang ay nagiging walang saysay. Ngunit sa tamang layunin, ang bawat maliit na tagumpay ay nagiging pundasyon ng mas malaking pag-unlad. Sabi ni Marcus Aurelius, ang buhay ay walang saysay kung walang malinaw na direksyon. Tunay nga, ang kayamanang nais makamtan ay hindi darating sa taong gumugol ng oras sa walang kabuluhang gawain. Ang pera ay sumusunod sa taong may malinaw na plano, sa taong alam kung ano ang kanyang pinaghihirapan, at sa taong may malinaw na dahilan kung bakit siya nagsisikap.
Ang pagkakaroon ng layunin ay hindi lamang nakakaakit ng pera. Ito rin ay nagbibigay ng lakas sa harap ng mga pagsubok, nagtuturo ng disiplina, at humuhubog ng konsistensya. Ang taong may layunin ay hindi madaling maligaw ng landas, hindi madaling maapektuhan ng kabiguan, at alam kung paano balansehin ang oras at lakas sa pinakamahalagang bagay. Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, simulan mo sa pagtatakda ng malinaw na layunin. Tukuyin kung ano ang gusto mong makamit, bakit mo ito nais at paano mo mararating. Sapagkat sa oras na malinaw ang layunin, ang bawat hakbang ay nagiging tiyak at ang bawat pagkilos ay nagiging makabuluhan. Ang pera at tagumpay ay natural na sumusunod sa taong may direksyon at higit pa rito, nagiging mas makabuluhan at mas maayos ang kanyang buhay. Number six. Pagiging bukas sa pagkatuto at karunungan. Ang kaalaman at karunungan ay mga yaman na hindi napapawi ng panahon at hindi nawawala kahit gaano karami ang pera na hawak ng tao. Ang taong naniniwala na sapat na ang kanyang alam ay parang naglalakad sa dilim. Limitado ang kanyang pananaw at madali siyang maligaw sa landas ng tagumpay. Sa kabilang dako, ang taong bukas sa pagkatuto ay patuloy na lumalago. Patuloy siyang humuhubog sa sarili at patuloy na nag-aambag sa kanyang hinaharap. Ang bukas na isip ay isang kayamanang higit pa sa material na bagay. Sa bawat libro na binabasa, sa bawat karanasan na pinagdadaanan, at sa bawat tao na nakakasalamuha, may natututunan siyang aral. Ang aral na ito ay nagiging gabay sa paggawa ng tamang desisyon, sa pag-iwas sa pagkakamali, at sa mas mabilis na pag-abot ng layunin. Ang tao na patuloy na nag-aaral at naghahanap ng kaalaman ay parang magsasakang palaging nag-aalaga ng kanyang lupa. Alam niyang ang bawat butil ng aral ay magiging bunga sa tamang panahon at magdadala ng masaganang ani sa hinaharap. Ang bukas na pagkatuto ay hindi lamang tungkol sa karunungan ng isip, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng puso at karakter. Ang taong bukas sa karunungan ay marunong makinig, marunong tanggapin ang kritisismo, at hindi natatakot harapin ang kabiguan bilang bahagi ng pagkatuto. Sa ganitong paraan, ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay nagiging hakbang sa paglago at tagumpay. Sabi ni Seneca, ang hindi nag-aaral ay hindi humuhubog sa sarili at palaging alipin ng kanyang sariling kamangmangan. Tunay nga, ang kamangmangan ay hadlang sa kayamanan at kasaganaan. Ang kaalaman at karunungan ay sandata na nagbibigay kapangyarihan sa tao upang gumawa ng tamang desisyon, harapin ang hamon ng buhay, at lumikha ng oportunidad sa halip na umasa sa swerte o pagkakataon.
Ang taong bukas sa pagkatuto ay hindi natatakot humingi ng payo o tanggapin ang gabay ng iba. Alam niyang ang tunay na kayamanan ay hindi lamang pera kundi ang kakayahang gumawa ng tamang hakbang sa tamang panahon. Ang kanyang utak ay patuloy na hinuhubog at ang kanyang puso ay patuloy na lumalawak upang yakapin ang aral ng buhay. Ang mga aral na ito ay hindi lamang nagbubukas ng pinto sa yaman kundi humuhubog din ng pagkatao na may kakayahang mamuno sa sarili at gumawa ng matalinong desisyon sa bawat aspeto ng buhay. Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, simulan mo sa pagiging bukas sa pagkatuto. Mag-aral ng walang sawang pag-usisa, humingi ng karunungan sa mga may alam, at yakapin ang aral mula sa bawat karanasan. Sapagkat sa oras na bukas ang isip at handa sa kaalaman, ang yaman at kasaganaan ay natural na sumusunod, at ang bawat hakbang ay nagiging mas matatag at mas makabuluhan. Ang buhay ay nagiging mas malinaw, mas maayos, at ang bawat kilos ay may direksyon at layunin na hindi matitinag ng panahon o ng tukso. Number seven. Pagiging maingat sa pananalapi. Ang pera ay isang instrumento, hindi ang sukatan ng halaga ng tao. Ngunit tulad ng anumang instrumento, kung hindi ito gagamitin ng maayos, maaari itong maging sanhi ng pagkasira at problema. Ang taong walang pag-iingat sa kanyang pananalapi ay parang mandaragat na walang mapa at timon. Madali siyang maligaw, malulunod sa utang, o mawawala sa tamang landas patungo sa kasaganaan. Ngunit ang taong marunong maging maingat sa pera ay may kakayahang gabayan ang kanyang buhay sa direksyon ng pag-unlad. Ang pagiging maingat sa pananalapi ay hindi nangangahulugan ng pagiging matipid lamang. Ito ay ang kakayahang planuhin ang bawat gastusin, timbangin ang bawat desisyon, at ilaan ang bawat yaman sa tamang paraan. Ang tao na may ganitong ugali ay marunong maglaan para sa kinabukasan, mag-invest sa tama, at magtipid sa halip na mag-aksaya. Sa ganitong paraan, bawat sentimo na hawak niya ay nagiging hakbang patungo sa mas malaking kayamanan. Ang pananalapi ay isang test ng disiplina at konsistensya. Kung hindi ka marunong pamahalaan ng pera, kahit gaano karami ang dumaan sa iyong mga kamay, ito ay lilisan at mawawala. Ngunit ang taong may tamang ugali sa pera ay nagagamit ang kanyang yaman bilang kasangkapan para sa mas malaking layunin. Nakikita niya ang pera hindi bilang isang layunin, kundi bilang kasangkapan upang lumikha ng mas matibay na pundasyon sa buhay. Sabi ni Seneca, hindi ang dami ng pera ang mahalaga, kundi ang karunungan sa paggamit nito.
Ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang hawak, kundi sa kung gaano kahusay ang paggamit at pamamahala sa yaman na mayroon ka. Ang taong maingat sa pananalapi ay marunong maglaan para sa hinaharap, hindi nagmamadali at hindi pinapayagan ang tukso ng agarang kasiyahan na sirain ang kanyang pundasyon. Ang pagiging maingat sa pera ay hindi lamang nagdudulot ng kayamanan, kundi nagbubukas din ng kalayaan sa buhay. Hindi ka nagiging alipin ng utang, hindi ka natatakot sa kawalan, at may kapangyarihan kang gumawa ng matalinong desisyon sa bawat aspeto ng buhay. Ang tamang pamamahala sa yaman ay humuhubog ng karakter, nagpapalawak ng pananaw, at nagiging sandigan sa panahon ng pagsubok. Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, simulan mo sa pagiging maingat sa pananalapi. Planuhin ang bawat hakbang, gamitin ang yaman ng may karunungan, at ituon ang bawat desisyon sa mas malaking layunin. Sapagkat sa oras na natutunan mong pahalagahan at pangasiwaan ang pera, ang kayamanan ay sumusunod at ang iyong buhay ay nagiging mas matatag, mas maayos at mas makabuluhan. Number eight. Pagiging mapagpasensya at matiyaga. Sa mundong puno ng tukso at agarang gantimpala, ang isa sa pinakamahalagang ugali na nagdadala ng tunay na yaman ay ang kakayahang maging mapagpasensya at matiyaga. Ang pera at tagumpay ay hindi agad dumadaloy sa sino mang walang kakayahang maghintay. Ang tao na nagmamadali, na nais lahat ng bagay ng sabay-sabay, ay kadalasan nauuwi sa pagkabigo at pagkasayang ng pagkakataon. Ngunit ang taong may pasensya at tiyaga ay marunong maghintay sa tamang panahon, gumawa ng tama sa bawat hakbang, at panatilihin ang kanyang direksyon kahit matagal bago dumating ang bunga. Ang pagtitiyaga ay hindi lamang tungkol sa paghihintay, kundi sa patuloy na pagkilos sa kabila ng kahirapan at kabiguan. Ang isang maliit na aksyon araw-araw, kapag pinagsama-sama sa paglipas ng panahon, ay nagiging pundasyon ng malaking tagumpay. Tulad ng isang magsasakang nagtatanim, hindi niya inaasahan na ang binhing itinanim ay biglang tutubo at magbubunga agad. Alam niyang ang bawat araw ng pag-aalaga ay nagdadala sa kanya ng masaganang ani sa tamang panahon. Sabi ni Epictetus, walang tao ang namumuhay ng mabuti kung hindi siya marunong maghintay at magtiyaga. Tunay nga, ang tunay na kasaganaan ay bunga ng pagtitiyaga sa mga tamang gawain, ng pagtiis sa pansamantalang hirap at ng kakayahang manatili sa tamang landas kahit ang bunga ay tila malayo pa. Ang mga mayayamang tao at matagumpay na individual ay nagtagumpay hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa kanilang kakayahang maghintay, magsikap at magtiyaga sa kabila ng lahat ng hadlang.
Ang pagiging mapagpasensya at matiyaga ay nagdudulot ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo. Ito ay nagbubukas ng isip upang makita ang oportunidad sa gitna ng pagsubok at humuhubog ng karakter na matatag sa harap ng anumang unos. Kapag natutunan mong maghintay at magtiyaga, ang bawat hakbang ay nagiging makabuluhan at ang bawat pagkilos ay nagdudulot ng mas matibay na pundasyon sa hinaharap. Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, simulan mo sa pagiging mapagpasensya at matiyaga. Gawin ang tama araw-araw, panatilihin ang direksyon, at huwag panghinaan ng loob kahit matagal bago dumating ang resulta. Sapagkat sa oras na natutunan mong pahalagahan ang tamang proseso, ang yaman, kasaganaan, at tagumpay ay kusang darating, at ang bawat hakbang sa buhay ay nagiging mas makabuluhan at puno ng direksyon. Number nine. Pagiging bukas sa pagbabago at adaptasyon. Ang mundo ay patuloy na nagbabago at ang tao na hindi marunong sumabay ay madaling maligaw at maiiwan sa likod. Ang pera at oportunidad ay hindi nananatili sa mga nakatigil sa nakaraan. Ang tao na matigas ang ulo at ayaw tumanggap ng pagbabago ay madalas mawalan ng pagkakataon at hindi makakaabot sa kanyang potensyal. Ngunit ang taong bukas sa pagbabago at marunong umangkop ay nagiging magneto ng kasaganaan. Ang bawat pagbabago, gaano man kaliit o kalaki, ay nagiging pagkakataon upang lumago at magtagumpay. Ang adaptasyon ay hindi simpleng pagtanggap sa bagong sitwasyon, kundi ang kakayahang umangkop ng may karunungan. Ang isang tao na bukas sa pagbabago ay marunong suriin ang sitwasyon, tuklasin ang tamang hakbang at gumawa ng desisyon na kaayon ng kanyang layunin. Ang kanyang isip ay hindi nakatali sa nakaraan, bagkus ito ay nakatuon sa paglago, sa pag-unlad, at sa mas malinaw na kinabukasan. Sabi ni Marcus Aurelius, ang matalino ay hindi lumalaban sa pagbabago, kundi ginagamit ito upang hubugin ang kanyang sarili. Tunay nga, ang kasaganaan ay hindi lamang nakukuha sa kung ano ang nasa paligid, kundi sa kakayahang tanggapin ang pagbabago at gamitin ito sa sariling kapakinabangan. Ang yaman ay sumusunod sa taong marunong umangkop, hindi sa taong ayaw tumanggap ng hamon o bagong sitwasyon. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay humuhubog ng katatagan at malawak na pananaw. Ito ay nagtuturo ng disiplina sa isip, nagpapalakas ng konsistensya, at nagbubukas ng pinto sa mas malaking oportunidad. Ang taong marunong umangkop ay hindi natitinag ng pagkabigo, hindi natatakot sa hindi inaasahang pangyayari, at alam kung paano gawing oportunidad ang hamon.
Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, simulan mo sa pagiging bukas sa pagbabago. Yakapin ang bawat pagkakataon na magbago, mag-adjust sa bagong sitwasyon, at gamitin ang karunungan upang lumago sa gitna ng pagbabago. Sapagkat sa oras na marunong kang umangkop, ang kayamanan at tagumpay ay natural na sumusunod at ang iyong buhay ay nagiging mas matatag, mas malinaw at mas makabuluhan. Number ten. Pagiging mapagkumbaba at may tamang pananaw sa yaman. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pera o material na bagay na hawak ng tao. Ang kayamanan ay nasusukat sa kakayahang pahalagahan ang mayroon, gamitin ito ng matalino at humubog ng tamang pananaw sa buhay. Ang tao na mayaman sa isip, ngunit mayabang at walang pagpapakumbaba, ay madaling maligaw sa landas ng kasaganaan. Ang kanyang puso ay madaling malito, at ang yaman ay maaaring magdulot ng problema sa halip na kabutihan. Ngunit ang taong mapagkumbaba ay marunong gamitin ang kanyang kayamanan bilang instrumento upang mapabuti ang sarili, ang pamilya, at ang lipunan. Ang pagkakaroon ng tamang pananaw sa yaman ay nangangahulugang nauunawaan mo ang limitasyon nito at ang tunay na layunin nito. Ang pera ay hindi lamang para sa pansariling kasiyahan, kundi para sa paglago sa seguridad at sa pagtulong sa iba. Ang taong may tamang pananaw sa yaman ay hindi alipin ng kanyang pagnanasa, hindi natutukso ng labis na luho at marunong mamuhunan sa mga bagay na magbubunga sa hinaharap. Sabi ni Epictetus, ang mayaman ay hindi siya na marami ang ari-arian kundi siya na kontento sa kung ano ang mayroon at marunong gamitin ito ng wasto. Ang mapagkumbabang tao ay nagtatamo ng respeto at tiwala mula sa iba. Lumalawak ang kanyang pananaw at nagiging bukas sa mga oportunidad na hindi nakikita ng taong sakim o palalo. Ang yaman na ginagamit ng may tamang intensyon at tamang pananaw ay lumalaki at nagiging pundasyon ng mas matatag at makabuluhang buhay. Ang mapagkumbaba at tamang pananaw sa yaman ay hindi lamang nakakaakit ng pera. Ito rin ay nagdudulot ng kapayapaan ng isip, nagpapalakas ng karakter, at humuhubog ng tamang ugali sa bawat desisyon. Kapag natutunan mong gamitin ang kayamanan ng may tamang pananaw, ang pera ay nagiging kasangkapan sa pag-angat ng buhay at hindi hadlang sa personal na paglago. Kung nais mong makaakit ng pera at makamtan ang tunay na pag-angat, simulan mo sa pagiging mapagkumbaba at pagkakaroon ng tamang pananaw sa yaman. Pahalagahan ang mayroon, gamitin ito ng matalino, at ituon ang bawat hakbang sa pagbuo ng mas matibay at makabuluhang